Ah, hi, Madam Jen! Kumusta po?
Eto, okay lang. <laughs>
Nakikita ko kasi syempre yung mga video mo, ang kukulit. Syempre bilang isang owner ng ano, junk shop na to. Ah, ano po ba yung source ng happiness nyo?
Ah, inspired lang ako dun sa business ko. Kasi love ko yung business ko kahit basura. <laughs>
Ah, para sa'yo, paano ba ang maging isang tunay na masaya?
Maging tunay ka lang sa sarili. Kasi talaga, pag ako, pag nakita niyo ngumiti ako, totoong ngiti yun at totoong masaya ako. Basta yung mga tao nakapaligid sa akin, masaya, masaya na rin ako.
Ma'am, na- nakikita ko kasi sa vlog mo is parang kinikilig ka pag tanso yung usapan.
Siyempre naman, malaki ang kita dun eh. <laughs> Sino bang hindi kikiligin? Plus, pogi. <laughs>
Mahina kayo sa pogi.
Eh, sino bang hindi manghihina? <laughs>
Si Madam Jen ba, are you single or taken na?
Secret.
Pero may nagpapatibok na.
<laughs> Tumitibok naman.
Pag napapanood yun ng mga followers niyo, meron syempre na napapaisip sila, ay single kaya to si Madam kasi hindi ko nakikita na parang may partner siya.
<laughs>
Pero may nagpapatibok naman.
Ah, meron, meron naman.
Kamusta naman yung relationship?
Hindi, joke lang. Wala pala. <laughs>
Ano yung pangyayari sa buhay mo na kapag iniisip mo nalulungkot ka?
Ah, yung mga problema ko, pangiti-ngiti lang ako minsan, pero marami din tayong mga problema. Ah, hindi lang ako yung tipo ng tao na kapag may problema, ini-stay ko sa sarili ko. Kung hindi, kasi kailangan kong maging masaya kasi nga ang daming nakataong nakaasa sa akin. So pag malungkot ako, eh di yung mga taong nakapaligid sa akin, parang yung vibes din nila. So kailangan lagi lang masaya.
Ah, Ma'am Jen, ano yung gusto mong masabi sa ibang taong business owner para kapulutan ng aral yung nagiging experience mo sa ngayon?
Ako kasi more than ten years na rin akong nagja-junk shop at pangatlo na to sa, sa business ko. Parang magkaroon ka lang ng purpose mo at saka yung vision mo. Kapag alam mo yung purpose mo, magiging okay ang business mo. At saka samahan mo talaga ng diskarte at tiyaga. Baka pag ikaw ay nagbi-business, maging content creator ka at swak talaga.
Ma'am, na- nakikita ko kasi sa vlog mo is parang kinikilig ka pag tanso yung usapan.
Siyempre naman, malaki ang kita dun eh. <laughs> Ewan ko ba naman kasi ang dami din kasing pumupuntang pogi. <laughs>
Kasi kapag yung isang libo ibebenta parang nagiging five hundred, bakit?
Eh, pogi nga eh. <laughs>
Eh, paano yung madam, lugi kami mga pangit, di kami nakaka-discount.
Ganun talaga, that's life. <laughs> Yun, kung sino ang may gustong makipag-collaborate sa akin, ayun, magbenta kayo ng mga seven hundred kilos para kiligin ako. <laughs>